Hello guys, so ito nga pala. Kita niyo, sisigaw ako dyan. Ay, wait lang, sumigaw ba ako? Basta kasi nahulog ako.
It's still gonna be oops
Kaya may nag-slap. May nag-slap sa akin. So maglalaro tayo Roblox.
this tower
Roblox. Oo, Roblox.
for tower challenge.
Maglalaro tayo Roblox. Tayo lang mag-isa, wala tayong kasama dyan. Nakakilala ko, mga stranger lang yan. Mamaya, maglilibot ako dyan. Madali lang naman to, troll battle lang.
This I don't
Ano, parang yan lang.
uh, preparing.
Pero nga ito, hindi rin siya boring ha. Pero pasensya na guys kung boring ha. Pero panoorin nyo lang. Di rin naman ako magaling sa O B, pero dito nga eh, nagpa-practice na ako ate ko.
Why I am so long?
Magpa-practice na ako. Eh, sana supportahan nyo ako. Marami pa akong mga vlog, so panoorin nyo. So magtotour nga pala ako ng bahay after neto. Tapos magpa-prank ako, may challenge. Kasi na, ang boring kasi wala pang internet dito. Kahit walang internet, nakakapag-vlog ako na. Free lang kasi ito. Offline. Kaya kapag walang internet, ito yung ginagawa ko. Mamaya pa daw kasi nila babayaran. Tara.
It's gonna be fun.
For the intern lang tayo sa ate girl. Yan, so tatalon-talon-talon lang tayo. Easy lang naman to, itatalon-talon lang. Nakapunta ko sa dulo kanina, yung tumalon ako, diba? Bigla ako nahulog. Yung una. Bin...
Prepare.
Wait! Mamaya! Yan, so, tinawagan na naman ako ng mata ko. Saya nag-aano pa ako, ate ko. Voice over pa ako.
I don't have this one.
Tinawag niya.
This is
Tinitingnan ko lang kung ilang stud.
me.
Naiinis na ako sa lalaking yun.
Ah, again.
Ano lang ano? Slap na slap parang ewan.
I said you turn, you turn.
Nakakainis yung lalaking yun. Kaya hindi na muna ako sumunod sa kanya.
And.
Yun oh, ninastop niya pa rin ako. Tapos bigla ako nahulog. Tapos bigla ako nainis. Hindi ko nakakainis din to, no? Hindi naman ako open master eh. Kaya nga nagpa-practice nga ni. Pa-practice lang ako. Paki-volume off na lang. Off? On pala. Paki-volume on. Yan, nainis na nga pala ako dito sa